That the two voluntarily surrendered were sworn to before a public attorney, no? And maraming testigo doon nung nag-surrender sila. Ngayon, biglang bumaliktad sila. So we are studying the possibility of filing perjury charges against them. Kasi kahit na ang chief public attorney, si Attorney Acosta, nandoon at inasigura niya na walang coercion na nangyari. Yung stepfather nung isang babae na nandoon ay nandun mismo. At tinanong niya ang kanyang stepdaughter kung gusto nga ng private counsel, eh ayaw daw. Pagkatapos biglang babaliktad. Ang recourse dito ay mag-file ng perjury case. And then they can prove the truth. Kasi amin, ang ebidensya, matibay na nasa likod ng armed forces. Gusto kong malaman kung sino ang promotor o utak nito para mapailan ng subornation of perjury charges at iba pa para magsilbing leksyon na hindi pwede linlangin nitong mga tao na ito ang taong bayan sa pamamagitan ng mga tactics na ganito.